Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Delia Love Davefanatics. Ito na naman, magbablog ulit po ako. Dahil may nalaman po ako na gaganapin daw ang birthday ni Kuya Luis sa bahay po nila para mas masaya daw. Eh sabi ko naman, kung yun ang gusto ng supporters niya, why not? Total naman, ayaw naman niya makita yung mga ibang Manalastas na miyembro ng Manalastas family. Ayaw din naman nilang makita sa birthday ni Luis. Eh doon sila sa bahay nila Luis mag-celebrate, di ba? Parang nakakabastos po yun yung mga ginagawa nila. Ayaw ko silang, hindi ko naman sila maano, pero andun na tayo yung point na mahal nila yung bata. Pero hindi, wag na wag nilang idadamay yung mga taong nag-aaruga sa iniidolo nila. Kasi kung hindi yung, kung hindi ang Manalastas, kung hindi, um, kumbaga, sa sobrang galit ko na bubulol na ako guys. Um, kung hindi dahil sa Manalastas, hindi ganyan si Kuya Luis ngayon. Hindi nakakapag-aral ng private. Kaya, wag naman tayong ano, na hindi lahat ng bagay pinapakialaman natin, ipagbabawal natin. Kasi bahay nila yun eh. Bahay nila yun, tayo mga viewers lang tayo. Na sasabihin nyo kung ano-ano. Hindi po yun magandang ugali. Hindi po magandang example sa mga bata. Kung talagang mahal nyo yung bata, hayaan nyo mag-celebrate siya ng birthday niya with Manalastas family kasi doon na siya na, doon na siya nakatira ngayon. Pero wag nyo nang, wag naman yung bastusin nyo yung Manalastas. Babastusin nyo yung Manalastas na kontsyo ganito, wag nyong anuhin, pati si Tatay Ram, ibabash nyo dahil bias siya na hindi niya pantay-pantay ang pagmamahal niya. Diyos ko naman, hindi pa ba sapat yung mga nakikita nyo? Hindi po ba sapat yon? Hindi na kasalanan ni Sir Ramil yun kung hindi malapit si Luis sa kanya. Hindi na kasalanan ni Sir Ramil yun. Kasi makikita nyo naman si Sir Ramil, lahat ginagawa niya para sa mga anak niya. Naglalaan talaga siya ng mga oras. Lahat kung bibigyan niya ng mga ano sa kanya, yung mga anak niya. Pero yung ibabas nyo at makikita at makikita nyo yung pagkakamali pa rin ni Sir Ram. Lahat po tayo, hindi po tayo perfecto. Yan po yung isipin po natin. Lahat po tayo nagkakamali sa buhay. Pero magpasalamat tayo sa Manalastas family, especially kay Nanay Jack at Tatay Ram, Ate Joanne na nag-aalaga din minsan kay Luis. Magpasalamat po tayo sa kanila, hindi yung babastusin po natin ang Manalastas. Na yung sasabihin nyo na, ayaw namin makita si ganito, kontsyo ganito, sa bahay na ng Luis magbo-birthday, ganito, ganito. Eh di gawin nyo guys kung yun din ang gusto nyo. Pero wag nyong i-bash, wag nyong i-bash ang Manalastas kasi wala naman silang ginagawa sa inyo. Si Dave, ayaw nyo sa kanya. Lahat, kung ano-anong nakikita nyo, maitim siya, baboy siya, kung ano yung mga pinagsasabi nyo. O anong ginagawa ni Dave sa inyo? Rinerespeto pa rin kayo. Pero kayo, walang hiya kayo. Pati mga bata, pinapatulan nyo. Sa edad nyo, mas matanda pa kayo sa inaaway nyo.
Wala na kayo sa lugar. Below the belt na kayo sa mga ginagawa nyo. 'Di ba nakaka-stress? Nakaka-imbiyer na yung mga ganyang tao, yung ang kikitid ng mga utak. So yun lang, hanggang dun lang naman. Kasi ang dami din nagme-message sa akin. So hanggang dun lang, sana wag natin idamay. Kung ano man ang awayan natin, wag natin idamay ang Manalastas family. Magpasalamat tayo dahil sila ang nag-aaruga sa mga minamahal natin. Yun lang po guys.